Kuwang-kuha sa video ng GMA News ang karahasan sa pagdampot sa dalawang minor de edad. Sinasabing sila yung tinatawag na mga batang hamog. Nangyari po ito sa Quezon City. Galit na galit sa mga binatilyo ang driver at konduktor ng isang bus na kanilang sinakyan. Nang pababain daw kasi sila ay dahil wala silang pambayad, binato raw nila ang salamin o windshield ng kanilang bus. Inundayan pa raw sila ng saksak ng isa sa mga binatilyo. Pero sadyang palaban ng mga bata kaya hindi naiwasang magkasakitan bago sila dinala sa pulisya. Babala mga kapuso, maselan po ang video na sunod ninyong matutunghayan. Narito ang pagtutok ni Emil Sumangil, eksklusibo.
Bumaba! Kayo yung mga lakbantay, baba! Bata! Ano mga kasama niyo?
Pabalik na kami sa GMA Network nang matsyempohan namin ang gulong ito sa kanto ng East Avenue at EDSA.
Ate, baba muna kayo. Pababayarin ko na to.
Ang lalaking may dalang tubo na makikita sa video, driver ng pampasaherong bus. Hawak niya sa leeg ang isang menor de edad na nasa loob naman ng pampasaherong jeep. Pilit niyang hinihila palabas ang bata kasama ang isa pang menor de edad na nasa likuran na hawak-hawak naman ang kanyang konduktor. Ang mga bata raw na ito nagkubli sa pampasaherong jeep matapos na batuhin ang windshield ng pinapasada niyang bus.
Sumakay ang mga yan, ayaw magbayad. Pinababa namin, binato kami.
Hindi naman po ako yung kuya.
Sinaksak pa yung konduktor ko.
Maawa ka naman din.
Kasama ka! Ituro mo yung kasama mo!
Hindi po ako yung kuya. Taga Montalban po ako. Hindi naman po ako taga rito eh. Taga Montalban po ako, kuya. Kuya, taga Montalban po ako.
Oo, kasama niyo yan!
Hindi raw bababa sa 5 ang bilang ng grupo, pero ang iba kumaripas na lang takbo.
Taga Montalban po, promise. Taga Montalban po ako.
Pinasok ng bus driver ang jeep. Dito na niya nahila ang bata palabas ng kalsada.
Nanay!
Ang batang hawak ng konduktor nakakuha ng tiyempo at nakatakbo. Mistulang nakipagpatintero sa mga sasakyang nagdaraan sa EDSA nang makipaghabulan.
Sinaksak ako eh. Sinaksak ako eh. Buti nasa lag ko eh.
Saan sila galing? Saan sila galing?
Sa loob ng bus, hindi na nga nagbayad. Binasag pa yung salamin namin oh.
Nag-uumapaw ang galit ng driver at konduktor. Dahil wala pang responde at hindi pa naitatawag sa pulisya ang pangyayari, tinalian ng nylon ang kamay ng bata para magsilbing posas. Pati taong bayan, sumali na.
Araw-araw na lang yan ganyan eh. Ayan, ayan. Araw-araw dito yan.
Nang matalian, tuluyan ang bumagsak ang bata sa kalsada makaraang tadyakan.
Eh, hindi magbayad. Sabi ko, baba kayo, ang dami-dami yun. Pinagbabasag, pinag-ampas yung bintana at yung pinto. Di pa nakontento, binasag pa.
Ang driver at konduktor na ang bumitbit sa bata patungo sa presinto. Ipinakita sa bata ang basag na windshield dulot ng pambabato umano nito. Muli na namang tumaas ang tensyon. Papaluin pa sana ng tubo sa ulo ng bus driver ang bata pero inawat na ito ng aming cameraman. Ayon sa driver, sa bulsa nila kukunin ang pagpapagawa nito.
Hindi po ako sali sa bumato, lumayo ako agad. Hindi po ako bumabato, kuya.
Kaninang umaga, iturn over na sa Quezon City Social Services Department ang dalawang binatilyong suspect na nag-eedad ng 15 at 16 na taong gulang. Ayon sa Women and Children's Desk ng QCPD, labas-masok na sa kulungan ng mga ito matapos namang masangkot sa kasong robbery snatching at mabagan siya. Para pag-ibayuhin ang rescue operation para sa mga tinatawag na batang hamog, pag-iibayuhin pa ng QCPD ang kanilang beat patrol kasabay ng pakikipag-ugnayan sa Metropolitan Manila Development Authority. Para sa QCPD, may butas ang Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice Act na nagiging dahilan daw kaya natututong gumawa ng labag sa batas sa mga menor at nagagamit pa sila sa operasyon ng mga sindikato.
Ang mga magulang na yan dumarating sa amin, dala ang birth certificate. Tapos sa halip na magtaka man lang sila kung bakit nadala yung anak nila, pero dinidepensa agad nila yung nagawang pagkakamali ng anak nila. Sinasabi nilang exempted yun, minor ang anak nila at hindi pwedeng ikulong.
Para po sa inyo, tama ho ba yun?
Sa akin palagay, bilang magulang din ako, hindi dapat ganun ang mga magulang ang actuation. Dapat sana <laughs> huwag nilang konsintihin kasi paulit-ulit eh.
May kapangyarihan ng pulisya na sampahan ng reklamo ang driver at konduktor na nanakit sa mga bata. Bagaman sa ngayon, wala pa silang natatanggap na reklamo mula sa mga kaanak ng mga sinasabing batang hamog. Emil Sumangil, nakatutok, 24 oras.
Ayon po sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, tinututukan nila ngayon ang kalagayan ng mga bata at hindi sila ang magsasampa ng reklamo. Sinusubukan pa ng GMA News naman ang kuna ng panig ang Unicab Bus Transport na siyang operator ng bus na pinapasada ng nasangkot na driver at konduktor.
Naipagamot na po at naisailalim na rin sa medical exam ang mga batang hamog na dinampot at binugbog kagabi sa Quezon City. Base sa record ng DSWD, dati na rin palang nasangkot sa insidente ng pagnanakaw ang isa sa mga bata. Kaya mas malalim na pagsusuri na raw ang gagawin para mailayo na siya sa masamang gawain. Nakatutok si Jiggy Manicad.
Nito lamang nakaraang buwan, galing na sa Quezon City DSWD ang 15 taong gulang na sinasabing batang hamog na nahuli ng bus driver.
Base sa dokumento ng Social Services and Development Department, pagnanakaw rin ang dahilan kaya siya dinala doon. Bukod daw sa pagnanakaw, binugbog pa raw ang isa sa mga ninakawan nila. At dahil minor de edad, di siya pwedeng kasuhan ng kriminal ayon sa Republic Act 9344 o Juvenile Justice Welfare Act. Kaya pinatawan siya ng isang buwang community service at pagpasok sa Alternative Learning Program ng DepEd. Sa dokumentong ito, nangako ang bata na iiwas na sa gulo. Ang kanyang mga magulang naman, imomonitor daw ang anak upang di na muling masangkot sa anumang uri ng krimen. Pero makalipas lamang ang may isang buwan, balik siya rito matapos masangkot naman sa gulo kagabi. Matapos mambato raw at makabasag ng windshield ng isang bus. Dalawa silang naaresto dahil dito. Ang ibang kasamahan naman nakatakbo raw pero bago nito, nakatikim ang dalawa ng matinding bugbog sa katawan. Dahil sa pagkakasangkot niya sa bagong kaso, may mas malalim na assessment daw na isasagawa ang mga otoridad para sa kanyang rehabilitasyon.
Ngayon, ang gagawin namin sa kanya is we will go back to the family. We will see what happened to the agreement, and then if we found out na talagang hindi pwede namin ibalik, then probably he'll stay for the meantime and we will find a place for him.
Tumanggi na rin silang iharap sa media ang dalawang minor de edad dahil sa ilalim daw ng batas, pinagbabawalan sila rito sa oras na mapunta sa kanilang kustodiya.
So may mga programa kami dyan na tumutulong na maiayos ang behavior, attitude ng mga bata. So while there, then we also preparing the family. Yung parents niya, buo ba, o whatever, kung makakatulong ba, o ano pang ibang bagay na pwede naming maitulong sa pamilya para maiayos yung pamumuhay, especially doon sa pagpapalaki doon sa bata.
At bago raw muling tanggapin ang dalawang minor de edad, ipinagamot na raw nila ito at dumaan sa medical exam matapos masaktan ng bus driver at konduktor kagabi. Jiggy Manicad, Nakatutok, 24 oras.